Daghan kayong salamat.
Ngayon po ay pupunta tayo sa lugar nila ni Kuya Joy, yung vlog natin na isang P W D nakatira lang sa uh, loob ng tangki. Merong mag-deliver ngayon ng materyales. So puntahan natin, mag-update tayo. Ayan, ito po yung daan dito. Kapag umulan, talagang ma-stuck yung delivery ng ano, materyales. Kasi putik po yung daan. Rough road. Sira yung kalsada ba? Kasi dumaan kanina yung delivery natin sa materyales. Yan. Dumating na sila ngayon. Hinihintay lang nila tayo para ma-check natin yung materyales. Yan po. Dulas. Oh. Dulas talaga. Yeah, parang flat dong. Patay. Flat. Malas. Yan. Running flat na lang natin. Mahirap magtulak. Yan, flat po yung motor natin. Problema talaga. Kasi walang vulcanizing dito. Matinik. Grabe. Maglalakad na lang kami. Punta sa lugar kung saan na uh, dineliver yung mga materyales po para sa bahay ni Kuya Joy. Yan, pinasok talaga nila yung truck nila dito. Oh. Kasama natin si Jan Jan. Pinapawisan ng maraming singot sa kalalakad. Yan, nandito na sila. Tayo na lang po ang hinihintay nila. I-diskarga na po nila yung mga materyales.
Yan. Shout out sa Tagalihan Hardware.
Eh, Arya.
Eh, Arya! Yan. Sa Ilihan Hardware.
Samad mo nang kuha na isa. Ikuha ka na rin kay kanang kanang
Yan, nagbili tayo ng uh, drum glue. Ito po yung materyales. Hmm. Ganina ra mo diri, boss? Oh, bago pa. Pangalan, pangalan ito nimo, boss? Limot mo ko?
Rosel.
Ah, Rosel. Yan ang gwapong driver sa Ilihan Hardware.
Wiyag.
Talagang pinasok nila dito. Ilang gisulod yun kay naikog sila. Naikog sa taan nila. Ito po ang isa sa request sa sponsor na bilhan si Kuya Joy ng drum. Saka lagyan natin ng ano, yung parang gutter na P V C yung bubong para uh, diretso na dito sa drum. Para mayroon siyang pang-plus sa C R. Kasi napakalayo po yung uh, tubig dito. Yan, malapit lang po tayo sa bahay nila ni Sinami. Nandiyan, oh. Dito tayo dadaan sa diyan po. Punta sa bahay ni Kuya Joy.
Kakakang sa. Una lang ko. Dos to we. Loko.
Mayo na yung truck, boss, kay man ni boss dual.
Ah, duwal di ko musuot eh.
Mm.
Di gawa.
Nindot ni siya nga unit, boss. Yan, nandito si Kuya Joy. Saan kaya galing si Kuya Joy? Kaya yung kagikan.
Kuha ang tubig.
Asa ka katrabaho ron?
Wa trabaho.
Nabot na imo ang kuya?
Papa. Nagsabot mo.
Oh, karon siya mo uli Miyerkules ron, no.
Oh.
Ako na to siyang gitiksan nga karon i-deliver ang materyales.
Karon. Oh.
Mao na ni ang materyales sa imong para sa imong balay.
Oh.
Okay kayo.
Salamat kaya.
<laughs> Atong panindiyo to nimong balay. Natay mga kuan ay marine plywood.
Mm.
May kay na ay baril.
Oh, usa na sa request sa atong kuan, sponsor. Usa sa request ba nga palitan kag drum para isawd sa imuhang kuan atop para na kay hugas plus C R imuhang kauson kuan na lang inom.
Hmm. Hmm, kumano.
Hmm. Okay kay ron kay tinguha naman.
Ako lang ako sa haring hinay Madamang lang na kong dos por dos nga lima ka buk.
Uy, lisod siguro kayo. Mo ba?
Jis.
Mo ba?
Oh.
Sugana din mo Kuya Joy, no?
Mo tubig.
Yan uh, mga kabro. So ito na po yung materialis natin. Team Trulala, maraming salamat sa mga nag-ambag-ambag po sa team. Maraming salamat talaga. Yan. Magsuhol din tayo ng ano, maghakot nito. Kasi napakadami po itong materialis. Hindi po ito kaya sa isang tao na maghakot. Mayroon pang tayong uh, marine plywood. Marami po.
Nag-sponsor ani. Daghan kayong salamat.
Mm. Nanagit?
Nananagan.
<laughs> Oh. Yan. Ito po ang unang dalhin natin. Ano si Kuya Joy?
Ayan ako ko.
Ah, di mo kanding?
Hindi mo. Ang ate rin dapat eh.
Ah.
Daghan man na sila.
Okay. Hello.
Ay, largo lang ko kaya. So isang biyahe na lang po. Yung plywood, apat na piraso. Ako na lang ang magbuhat punta doon. Uh, maniniguro tayo kasi may ulan, madalas po ulan dito. So itong natira, si Kuya Joy na lang ang dandahang maghakot. At sa mga matira na materyales, uh, pamangkin niya, magpatulong sa, sa kanyang pamangkin. So, mag-iwan na lang ako ng pambayad sa ano po, mga pamangkin niya. So siguro, yan lang muna ang hinakot natin kasi may lakad pa kami ni Bro Rene mamaya. So bigyan natin si Kuya Joy ng ano po, suhol para sa maghakot sa mga natirang materyales. Kasi sobrang dami pa at napakalayo. Yan. Ito po ang update natin ngayon sa ating pabahay ni Kuya Joy. Bukas simula na sa ating karpintero. Dito lang nakatira si Kuya Joy. So ang saya po niya na may dumating na materyales. Bilib ako kay Kuya Joy. Sa kabila ng kanyang kapansanan, ah, nagawa niyang magpasa ng haligi. Pahuway sa!
Ah.
Pahinga ka muna, Kuya Joy.
Oh.
Kasi napakalayo. <laughs> Grabe.
Hmm. Ano po? Isang ano lang, kamay lang. Grabe.
Ate.
Sa kalam. Okay sa. Naakot na bitaw nato ang importante nga dili mabasa sa ulan.
Oh. Ah, ako ning
Marin, no?
sabihin na nung kasako ron.
Oh, so katong sobra pwede ra to patabang ka sa imong pagmangkon.
Oh.
Kuya Joy, ibigay ko sa inyo ang kuan ha, suhol sa paghakot ba?
Oh. Oh.
Eh, para may pangbaon ng mga pamangkin po ninyo. Kasi hapon, hapon pa po umuwi yung pamangkin ni Kuya Joy.
Oh.
Wala tayong ibang mauutusan kasi may pasok lahat ng mga bata dito. Ang mga bagits, no?
Oh.
So, ikaw kaya, Joy?
Oh.
<laughs> Okay lang ba ito?
Oh.
Ha? Ikaw lang bahala sa pamangkin mo, ha?
Oh.
No? <laughs> Yan, uh, binigyan po natin si Kuya Joy ng ano, pang one eight hundred para pang ano, merinda, paghakot, pangbaon sa kanyang pamangkin.
Aray. Oh.
Okay lang ba?
Oh.
Okay lang na, Kuya Joy?
Okay ra yo.
Basig ko lang.
Ah, sos. Okay ra re.
Uh,
Kay og di mo hakot sad og sila. Oh, ako ra yung mahinay Oh.
Hinahinayin lang nimo. <laughs> Yan, napakasipag po ni Kuya Joy. Pahinga ka muna.
Hmm. <laughs> Ano?
Mag-ipon ka ng lakas ba? Kasi may kalayuan, distansya ba?
Oh.
Ya, may saan ba? Kining subida.
Oh.
Hmm. Yan. So, yan lang po ang update natin sa ngayon.
Oh.
Abangan nyo po ang update natin sa bahay ni Kuya Joy.
Oh.
Siguro bukas, sugdan na. Simulan na bukas.
Oh, maaari to man eh.
Hmm. Yan po.
Karon itong hapon.
Hmm. Maraming salamat sa Team Trolala. Atong basahon ng mga membro sa Team Trolala para malipay sa sila.
Rin.
No?
Oh.
Uh, Kuya Joy, unsa man may istorya sa Team Trolala?
Salamat kayo Team Trolala sa inyong hinabang nga nako.
Inspiring po si Kuya kasi hindi po siya umaasa sa ibang tao. Uh, nagsusumikap po si Kuya para mabuhay.
Hmm, kay og magsalig ko nila sa akong mga igsoon, mga minyo naman.
Oh.
Bisan niya ang tuabang gani akong papa dito nga usa ka buta nga bu anang gibuhi sa akong igsoon.
Oh, yan po ang tatay ni Kuya Joy na doon nakatira sa kanyang kapatid na bulag rin. So, uh, ang nagbuhay po ay kapatid ni Kuya Joy. So, mahirap kapag umaasa daw sa mga kapatid, sa ibang tao kasi may kanya-kanyang pamilya na po.
Mm.
Kuya Joy, no? Maraming salamat sa Team Trolala.
Mm.
Ah, uh, Melanie Win A zero zero seven nagbigay ng five K. Kimi sa U S A nagbigay ng five K. Ila nagbigay ng five K. Lucky seventy-six nagbigay ng five K. Uh, Lina Barbosi nagbigay ng five K. Marilyn T V five K. Mutsia nagbigay ng five K. So ang total lahat ng pirang nalikom natin ay thirty-five thousand pesos. So yung materialis natin ay nagkakahalaga ng twenty-two thousand one hundred twenty-two, unang materialis natin.
Hmm.
So mayroong natira na twelve thousand uh, pangbayad po sa karpintero kasi yung sistema dito pakyawan kasi napakalayo po. Uh, wala tayong ibang makukuhang karpintero kasi napakalayo, no?
Hmm.
Mm, yan. Uh, so maraming salamat. Yan. Abangan po ninyo ang ating update sa susunod na mga araw po. So yan yung <laughs> motor namin na flat kanina. So maglalakad lang kami <laughs> siguro. Pauwi. No, malayo dito ang vulcanizing. Vulcanizing.
Tuwa sa Kalubian lagi.
Kalubian, no?
Oh.
Napakalayo. So maglalakad na lang kami siguro. O hindi ba?
Oh.
I-running flat na lang namin. <laughs> Yan, maraming salamat.
Daora man na dito ha.
Ah.
Kuan maggawas mo sa Kalbugon.
Ah. Hmm.
Daora man na.
Oh, bye-bye.
Bye-bye. Salamat kayo ha.
Hmm. Yan. So, yan, ito po yung ano na Kuya. Oh. So, napakaganda po. May ano dito, kalaban.
Di. <laughs>
Snipe natin. <laughs> Hindi ah, airgun lang ito. Hindi lang, biro lang.
Ana mga daghan na kuha ngasan ni.
Ah, manok. Hmm.
Oh.
Sige ha, kanang hindi kami magdugay ha.
Ah. Oh.
Sige. Biyaya ng kalikasan mga kabro. Oh. Presko lang bayad. Hmm. Shout out nga pala. Ah, Miss L C one thirty and Sir Eric and Ma'am Teresa Waga.